Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Magpapadala ng kabuuang 1,800 na tauhan ng Department of Interior and Local Government o DILG para tumulong sa mga biktima ng lindol sa Davao Region. Sa isang statement, inihayag nito na inatasan na ang lahat ng ahensyang hawak nito na mag-assess sa mga apektadong lugar. Dagdag pa nito, nakatanggap na rin ng direktiba ang Bureau of Fire Protection o BFP para i-assess ang post-quake damage at magpadala ng medical assistance sa mga biktima. Suma total ay 292 fire trucks, 17 ambulances at 9 rescue trucks na ang ipinadala sa lugar. Noong Biyernes nang niyanig ng magnitude 6.8 na lindol ang Davao Region, hindi bababa sa 7 katao na ang naitalang patay sa nasabing sakuna. Arestado sa isang drug buy-bust operation ng isang lalaki na posibleng isa rin sa mga suspect sa pamamaslang sa radio DJ na si JuanJumalon alias DJ Johnny Walker sa Misamis Occidental. Suspect din ang nahuling lalaki sa pagpatay sa isang municipal engineer noon namang October 2023. Malaki ang posibilidad na sangkot ang lalaki sa pagpatay kay Jumalon matapos tumugma sa ballistic and cross-matching examination ang mga basyo ng bala na narecover sa bahay ng DJ at sa kaso ng municipal engineer. Ayon pa kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo kahapon, malaki ang tsansang isa ang suspect sa dalawang unidentified suspects sa pagpaslang kay Jumalon na nakuhanan sa CCTV. Maaaring ito raw ang lookout ng nangyari ang krimen. Isang pampasaherong bus ang tinupok ng apoy Sabado ng umaga, November 18, sa Barangay Panatan, Pigkawayan, Cotabato. Ayon sa mga otoridad, pasado alas 9 nang nagsimulang magliyab ang likurang bahagi ng isang Mindanao Star Bus hanggang sa kumalat na ang apoy sa iba pang parte nito. Wala namang naiulat na sugatan sa insidente at ligtas na nakalabas ang 20 pasahero kabilang ang driver at konduktor. Sa investigasyon, sinasabing faulty wiring o mechanical error ang naging sanhi ng sunog. Inabot naman ng 30 minuto ang sunog bago ito idineklarang fire out ng Bureau of Fire Protection o BFP Pigkawayan. Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagiging matagumpay ng katatapos lang na Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa San Francisco, California sa Estados Unidos. Sa panayam ng Philippine Media Delegation sa Pangulo bago ito umalis sa San Francisco kahapon, binigyang diin nito ang aniyay noticeable concurrence sa APEC member economies. Ilan sa mga natalakay ang climate change, artificial intelligence o AI, food security, energy security at ilang mga hamong dala ng New World Economy.
Pinuri rin ng Pangulo ang chairmanship at hosting ng US sa APEC 2023 dahil sa pagbibigay daan nito sa isang forum na nakapagbukas ng aniyay good deal of important work. Sa sidelines ng APEC Summit, nakipag-bilateral meeting si Marcos kay Peruvian President Dina Boluarte kung saan napag-usapan ang maraming paksa, kabilang ng imbitasyon ni Boluarte sa Pangulo na bumisita sa kanilang bansa. Dahil na rin sa hiling ng Pangulo ay nagawa nitong makipagpulong kay Chinese President Xi Jinping at mapagdiskusyonan ng mga paraan para mapahupa ang tensyon sa South China Sea. Nasa Hawaii naman ngayon ang Pangulo para bisitahin ng ilan sa mga kaibigang tumulong sa pamilya Marcos nang na-exile ito matapos ang 1986 EDSA People Power Revolution na nagpatalsik sa ama nitong si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Nakatakda rin itong bumisita sa headquarters ng US Indo-Pacific Command. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.